Diyos at ang salita ng Diyos sa ating pag-aaralan, ating itong kukunin sa mga awit, Kabanata 37, talata 5. Ang sabi po dito, ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungan ganap kapag ika'y nagtiwala. So ulitin po natin, ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungan ganap kapag ika'y nagtiwala. Ayan. Ito po yung salita ng Diyos. So salamat sa Panginoon. At habang ako po ay nagpapahinga dito po sa aking trabaho, ay muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ito ay tungkol po ito sa pagtatalaga ng sarili natin sa Panginoon. Tayo po ay inanyayahan, tayo po ay gusto ng salita ng Diyos na ating pong italaga, no, i-offer o ibigay yung ating pong mga sarili sa Panginoon. At pag sinabi natin commit yourself, sabi doon, ay binibigay, no, natin yung ating oras, yung ating panahon, yung ating buhay, yung lahat sa atin ay ikinukumit natin, no, itinatalaga, ibinibigay natin sa Panginoon, di ba? Katulad po niyan sa mga yung commitment, no? Pag sinabi natin commitment, kailangan parang pangako to, no? Parang isang pangako na kung saan ay inilalaan mo yung sarili mo sa isang kasunduan o sa isang pagkakasundo, di ba? Kaya nga <clears throat> kami ni Sister Wife na meron kaming tinatawag dati na commitment ring, no? Meron tinatawag na engagement ring, no, sa mga ikakasal, pero kami noon nang mag-boyfriend girlfriend kami, meron kaming commitment ring, no? Yung commitment na yon ay ang pagpatuloy na nagpapaalala, no, sa bawat isa sa amin na itinalaga na namin yung aming mga sarili sa isa't isa, di ba? So, na kahit na may mga umaligid, di ba? <clears throat> Di ba? Kung sa mga mag-boyfriend mo, merong <clears throat> maaligid sa babae, sa lalaki, yung commitment ring na yon, yun ang nagre-remind sa iyo, sa amin, na hindi na kami available. <laughs> Yeah. No? So, nagpapaalala yon, yung commitment ring na yon, na kami ay nakatalaga na sa isa't isa, di ba? Ganon din po yan sa Panginoon. Napakahalaga na ang pagtatalaga ng ating mga sarili sa Kanya. Katulad ng pag-aasawa, di ba? Pag Yung sasabi ko sa boyfriend, girlfriend, nang niligawan ka <clears throat> ng boyfriend mo, bakit mo siya, nang sinagot mo siya, so nagkaroon, kinumit mo yung sarili mo sa kanya kasi nga tumugon ka, di ba? Tumugon ka eh. Di ba? Katulad sa mga invitation, niyaya ka kunyari sa mga birthday, niyaya ka kunyari sa mga binyag, o kaya kung saan man okasyon. No? Kapag nag-say ka ng yes o nag-umuo ka, ibig sabihin nakipag-commit ka na, no, sa kanila. No? Nakipag-commit ka ng appointment, nakipag-commit ka. Ibig sabihin, ibinigay mo yung oras, yung panahon, yung sarili mo sa taong yun na nag-invite sa iyo. Di ba? So, yun ang commitment, no? Nakikipag-commit ka. Kasi nag-say ka ng yes. Pero pag hindi ka nag-yes, no, nag-no ka, so walang commitment doon. <laughs> Di ba? So ganito, paanyaya ng Panginoon na italaga natin yung ating sarili sa Kanya. Kapag nag-say tayo na yes, Lord, so ito ay paglalaan o pagbibigay ng ating sarili para sa Kanya. So, nang niligawan ng lalaki yung babae at nag-yes yung babae, so nag-commit yung babae sa lalaki na maging boyfriend, girlfriend sila na siya ay niligawan. Pero kung hindi nag-yes yung babae, so wala siyang commitment, no? Hindi niya kinumit yung sarili niya doon. So mas lalong lumalim yung commitment na yon nang kayo ay nag-decide ng magpakasal, no? Nang niyaya ka ng lalaki na, ng boyfriend mo na magpakasal kayo, mas lalong tumibay, mas lalong lumalim yung commitment nyo sa isa't isa, di ba? So, yung commitment na yon, napakahalaga yung tiwala. Kaya nga sabi doon ng Bible, tayo ay dapat magtiwala sa Kanya, no? Na kapag tayo ay nagtalaga ng ating sarili sa Kanya, ay kaya tayo tutulungan ka na kapag ikay nagtiwala. Ibig sabihin kasi yung commitment, yung pagtatalaga ng ating sarili sa Panginoon, napakahalaga yung pagtitiwala doon. Kasi bakit? Kasi tulad sa mag-asawa, di ba? Pagpapasok kayo sa kasal, hindi nyo alam kung ano pwede nyong pagdaanan, di ba? Ano yung mga problema, ano yung mga pwedeng mangyari, di ba? So, yun, makikita natin na kung saan ay makita natin doon na talagang napakahalaga yung commitment na iyon. Kasi doon ay mas lalong lumalalim, di ba? Katulad nga doon sa mag-asawa na yun, no? Hindi nyo alam eh kung anong pwede. Kalagitnaan ng marriage nyo, hindi mo alam, may topak pala <laughs> yun. Lumabas yung totoong ugali ng asawa mo o kaya ng husband mo. So, may ano eh, may mga pwedeng mangyari, di ba? Hindi lahat ay maganda. Kunyari, nang kinasal kayo, maganda ang lahat, financially stable, pero in the middle ng marriage ay nagkakaroon ng mga financial problem, di ba? Pero napakahalaga dun is yung tiwala pa rin sa isa't isa. Kasi sa commitment, yung pagtatalaga natin ng ating mga sarili, may mga ibang gagawin, no? Yung pwedeng ano, yung ano matawag dito, yung pwedeng tumibag, no, dun sa inyong matibay na commitment sa isa't isa, no? Alam naman natin ang demonyo, hindi lamang ang demonyo, yung mga tao sa paligid natin, yung mga sitwasyon sa buhay natin, ang pwedeng ano nga to, yung mawala yung tiwala sa isa't isa, di ba? So, pwede yun na mapanghinaan ka, o kaya yung decision mo, sabi mo, parang nagkamali yata ako ng desisyon na ginawa ko, di ba? Kasi nga sa mga sitwasyon na nangyayari na, nang ikaw ay na nagsama na kayo, no, na yung commitment nyo ay na ano na, parang nagkaroon na ng katuparan, di ba? Yung nagsama na kayo. So, minsan may nagsasabi pa na parang nagkamali yata ako ng decision ko, no? Ano ba itong nagawa ko? Parang ganun. Pero hindi, eh. Kailangan nyo magtiwala sa isa't isa. So, ganun din sa Panginoon eh. Kapag kinumit natin, inilagak natin yung sarili natin sa Panginoon, dapat tayo magtiwala sa Kanya. No? Pagkatiwalaan po natin siya. Eh kung sa tao nga, di ba, na <clears throat> sa asawa mo o kaya sa husband mo, hindi mo naman kilala yan, di ba? Pero nagtiwala ka, inalay mo yung sarili mo sa taong yun kahit hindi mo naman kilala, di ba? So how much more sa Diyos? Na alam natin na ang lahat ng bagay ay mapangyayari at lahat ng bagay ay ito ay magaganap, no, ayon sa kalooban naman ng Panginoon. Eh. Ang Diyos naman kapag tayo ay nag-commit ng ating mga sarili sa Kanya, ay alam natin, no, sabi nga doon sa binasa natin, siya ay ganap na tayo ay kanyang tutulungan. Diba? So lahat na naman sitwasyon na ating pagdadaanan, no, tayo ay nag-alay ng buhay natin na maglingkod sa Panginoon, tayo ay kanyang tutulungan. No? Ganap, sabi doon, ganap, nakakasigurado tayo na tayo'y tutulungan ng Panginoon. Hindi yan katulad ng tao na mangangako sa iyo, pero pagdating ng araw, hindi mo naman maaasahan yung kanilang mga pangakong binitawan. Pero sa Diyos, kanya itong tutuparin yung kanyang mga pangako sa bawat isa po sa atin. Kaya nga, <clears throat> makikita natin yung pagkilos ng Diyos para i-prove yun sa atin is nangangailangan din ito ng pagtitiwala sa Kanya. Kasi kung wala na yung tiwala, mawawalang ng saysay, no? Yung commitment, yung pag-aalay, yung pagbibigay ng ating mga sarili sa Panginoon. Ganun din is, di ba? Sa mag-asawa, pag nawala na yung tiwala, nawawala na yung parang, na, ano na, nangihina na, humihina na yung pundasyon <clears throat> ng pagsasama, di ba?
So hindi po dapat ganoon. Kasi yung tiwala, lalo na sa Panginoon, is isa ito sa pinakamahalagang ingredient, no? Napaka-essential nito, lalo na sa tinatawag na pananampalataya sa Panginoon, ng faith natin sa Kanya. Kasi yung pananampalataya natin, yung pagtitiwala, isang napakahalagang factor, no, sa pananampalataya natin sa Panginoon. Ganon din eh, sa anumang klaseng relasyon. Kapag nawala na yung tiwala, nandun na yung pagdududa, di ba? Parang <clears throat> humihina na yung pundasyon. At pag nanghina na yung pundasyon, unti-unti na itong mawawasak, ito ay guguho, at ang tendency, yun ang paghihiwalay, di ba? Kaya nga ang mga tao minsan kapag dumaranas na naman pagsubok dahil sa kanilang pag-commit sa Panginoon, dahil hindi na nila nakayanan, pero tapat ang Diyos, sabi ng Panginoon, eh, di ba? Na hindi tayo bibigyan ng pagsubok na sobra, na higit sa ating kakayanan. Tapat pa rin naman siya. Kasi siya yung magbibigay ng karunungan at lakas upang ating mapagtagumpayan ang lahat ng mga pagsubok na pwede nating pagdaanan. So, <clears throat> dito, kapag nawala na yung tiwala, wala na, di ba? Mahihirapan na kasi nandun na yung pagdududa, no? Parang nawawalan ka na ng gana, no? Kaya maraming naglilingkod din sa Panginoon na hindi na makapagpatuloy sa paglilingkod kasi nga nagkukulang na ng tiwala kay Lord, di ba? Kaya napakahalagang sangkap ng paglilingkod sa Panginoon sa anumang klaseng relasyon, yung tinatawag na tiwala. At sabi doon ng Panginoon, kung patuloy tayo magtitiwala sa Kanya, <clears throat> ganap naman tayong tutulungan. Kasi ayun ang sabi ng Panginoon, di ba? Hindi kita iiwan, ipababayaan man. Kahit nga si David nagsabi, mula nang ako'y isilang hanggang sa aking pagtanda, wala akong nakitang naglingkod sa Diyos na may katapatan na pinabayaan ng Diyos. So ibig sabihin, <clears throat> walang naglilingkod sa Panginoon, walang taong nag-commit ng kanyang sarili na pinababayaan ng Diyos. So, totoo po yun, mga kapatid. Di ba? Tayo lang minsan kasi ang nawawala ng tiwala sa Kanya. Pero sa mga time na yun minsan, tinitest lang ng Diyos eh, kung hanggang saan tayo magtitiwala sa Panginoon. Di ba? Tinitest yan eh. Yung pananampalataya nga, tinitest. Lalo rin yung pagtitiwala natin. Di ba? Kasi nga, kahit nga sa mga mag-asawa, di ba? Kahit sa mga anumang klaseng relasyon, may dumarating talagang pagsubok na minsan talagang susubukin yung tiwala nyo sa isa't isa. Yung pagmamahalan nyo, kung gaano kayo katatag. May mga faktor na gagamitin o mga magiging reason para masubukan yung tiwala nyo sa isa't isa. Pero sabi nga, sa paglilingkod natin sa Panginoon, ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Di ba? Kaya nga, napakahalaga yung pagtitiwala sa Kanya kasi kapag tayo nagtitiwala sa Kanya, ito rin yung magiging dahilan para hanggang sa dulo ay tayo'y mananatiling tapat sa Panginoon. No? Pag sinabi nating tapat, baliktarin mo man, no? Nananatili siyang tapat, di ba? Try niyo pong i-spell yung word na tapat, di ba? T-A-P-A-T, no? Baliktarin mo yung tapat, basahin mo pabaliktad, tapat pa rin, <laughs> di ba? Pag binasa mo yung salitang tapat, pabaliktad ng pagbasa, tapat pa rin siya, di ba? So, nakaharap man o nakatalikod, ano man yung sitwasyon, nananatili siyang tapat. Kasi bakit? Kasi nagtitiwala siya sa Panginoon na ano man yung kanyang sitwasyon, dahil sa kanyang commitment, no? Yung pag-yes niya sa Panginoon, ay nangangailangan po talaga ito ng tiwala sa Kanya. So, pag nag-yes tayo kay Lord, magtiwala tayo. At sabi naman ng Biblia, walang nagtitiwala sa Panginoon na binibigo ng Diyos. So yun lamang, mga kapatid, at nawa sa patuloy nating paglilingkod sa Kanya, sa ating Panginoon, ay huwag tayong mawalan ng tiwala sa Kanya. At na patuloy tayong umasa na anuman ang ating pinagdaraanan, ano man yung ating mga sitwasyon, siya ay handang tumulong, siya ay handang sumuporta, siya ay nandyan lang na kung saan ko tayo tatawag, mananalig, at mananampalataya sa Kanya. Alam natin, na kikilos ang Diyos, ano man imposible ng bagay na ating pinagdaraanan. Sabi ng Bible, mangyayari ang lahat ng bagay ayon sa iyong paniniwala. So yun lamang, mga kapatid, at magandang umaga, Sister She, no? Sa Madriaga Jose at Brother Paul. So magandang umaga po sa ating lahat at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin.